Hindi naman pinayagan mo si Noel to spend time sa mga dominante.
I had no choice. I just feel na meron silang hindi magandang motibo sa atin.
Baka si Alex na naman yung kachat mo.
Hindi nga si Alex. I'm over him. This is just some random hot guy online. And this is nothing serious. I'm just here to have fun.
Oh, basta kung makipagkita ka dyan sa lalaki niya, siguraduhin mo in public. Maraming siraulo ngayon.
I'm sure gagawin ni Love ang lahat para hindi mapalapit sa atin ang batang yan. To the point na masasakal niya tong si Noel. Siya na rin mismo ang magtutulak papalayo dyan kay Noel.
And when that happens, Noel will come crawling to us.
Uy! Uy! Teka, hindi ako magnanakaw! Uy!
Ah, tulong! Teka muna sabi! Apo yan ni Ma'am Elvira, si Noel!
Pangako sa'yo, ipaglala... Sir, Sir Noel, sorry po, sorry po, sir. Hindi ko po kasi alam eh. Sorry po.
Okay lang, it's okay.
Sir Noel, sorry po.
Okay lang ako.
Jessica, pagsabihin mo si Isabel.
Opo, ma'am. Sorry po, Sir Noel, sorry po. Mag-sorry ka, mag-sorry ka.
Sir, sorry po. Hindi ko po kasi alam. Pasensya na po kayo.
No worries. I'm fine. Lola, I'm fine.
Jessica, Maghanda ka ng pagkain.
Po. Po.
Sorry.
Sabi!
Ikaw naman, ikaw naman bata ka.
La.
Ba't di ka nagsasabi?
Lola.
Sana pinasundo kita. Halika na. Pasok tayo sa loob. Let's go. Nasaktan ka ba? Ha?
Manang Kitty, you won't believe what just happened.
Bakit? Pangit ba yung ka-meet up mo?
Worse! Dinala niya ako sa motel. Manang Kitty, sa motel.
O bakit pinilit ka ba niya?
Hindi. Pero hindi ko naman alam na dadalhin niya ako sa motel sa first meet-up pa talaga namin, ha?
Okay.
Manang, ba't di ka nagugulat?
Joy, ang sabi mo, you just want to have fun. Abay, saan mo gusto kang dalhin ng lalaking yan? Sa simbahan?
Oh, so pag fun ba, sa motel na agad? Ganun ba yon?
Alam mo, Joy, ako yung manang dito pero mas updated pa ako sa'yo sa mga bagay-bagay.
Manang Kitty, hindi naman ako nagpakita ng motibo sa kanya eh.
Pero nagpakita ka pa din, period.
So kasalanan ko pa.
Joy, di ba nakilala mo lang yung lalaki na yan sa kakaswipe mo? Ano pa ine-expect mo?
Well, ini-expect ko na irerespeto niya din ako, di ba?
Porky ba, dinala ka lang sa motel, hindi ka nare-respeto?
Manang Kitty, pwede ba? Kahit ngayon lang, kampihan niyo naman ako.
Aba, laro ba ito? Kaya dapat may kampihan? O sige, tatapusin ko lang tong kape ko tapos maglalaro tayo. Pero ikaw ang taya, ah.
Ay, ewan.
Hmm, ang tamis! Kadami tuloy yung lagay ko. Ano ba yan?
Buti naman pinayagan ka ng mama mo na pumunta dito.
Ah, actually,
Is there something wrong?
di po ako pinayagan ni Mama. Ako lang po nag-decide na pumunta dito.
Noel, baka nag-aalala ang mami mo.
Lola, ayaw kasi nila akong payagan pumunta dito eh.
Alam mo, gusto namin na nandito ka. Pero dapat nagpapaalam ka sa mami mo.
Yes, and naintindihan namin ng mama mo. I mean, we're mommies as well. Noel, tumakas ka ba sa inyo?
I just, I just feel, I just feel so alone at home. Wala po kasi akong kausap. Wala akong kakampi. It's parang lahat sila, lahat sila, they're all ganging up against me.
You'll always have a home. You'll never be alone. Kakampi mo kami.
Thank you po, Lola.
Noel? Anak?
Meron, meron na kasi kaming matagal na gusto ipakita sa'yo.
Actually, kahit nung nasa U S pa kami, we've been trying to reach out to you. Lalo na ang papa mo.
Talaga po?
Dahil kasi sa galit ng mama mo sa papa mo, she screened all his communications. Mahal na mahal ka ng papa mo.
Don't take it against your mom, ha? I mean, naintindihan namin siya and we know where she's coming from.
She didn't even tell me.
I wish nandito yung papa mo to see you. I'm sure matutuwa siya sa'yo. Junior na junior ka ng daddy mo. That smile, your eyes, even the tone of your voice. Sakto sa daddy mo.
Talaga po, Lola.
Wish I could turn back the hands of time. May iniwan ang papa mo para sa'yo.
Noel, anak, papa mo to. Kung pinapanood mo to, malamang, malamang wala na ako. Pasensya ka na, wala ako dyan. Hindi, hindi man lang ako nabigyan ng pagkakataon na maging ama sa'yo.
Hindi ko sinasadya yun kanina. I'm sorry. Anak, alam ko ang dami kong pagkukulang sa'yo bilang ina. Naging possessive ako. Pero kasi anak, you're all I have.
Mahirap magka-cancer. Pero alam mo nung mas mahirap? Hindi kita nakita. Hindi kita nahawakan. Hindi yakap.
Alam mo, kahit magkasama tayo, parang, parang ang layo-layo ng loob mo sa akin. Niyayakap kita. Nahahawakan kita. Pero anak, parang laging kulang. Anak, ba't parang, pala, parang palaging may void?
Gusto ko malaman mo na ginawa ko lahat. Ginawa ko lahat para makita ka. Para makausap ka. I just wish binigyan pa ako ng oras.
Anak, araw-araw sinisikap ko maging perfect mother to you. At hindi hindi ako mapapagod gawin yun, anak.
Alam kong kulang pa. Hindi sapat, pero anak, I'm trying.
Hanggang dito na lang ako. Anak, mahal na mahal kita. Mahal na mahal kita.
Noel, anak, kahit mag-away tayo, huwag mo naman kalimutan, mahal na mahal kita.
Kasalanan to ni Mami.
<clears throat> Anak, papasok ko lang yung food mo para makakain ka. Kahit di mo ako kausapin, okay lang. Papasok ko lang yung dinner mo. I'm coming in, okay? Noel? Noel?
Kilala ko pa sana si Papa nung buhay siya eh. Kaso kasalanan niya to kasi ang damot niya, inuna pa niya yung galit niya.
I think you should take that call.
Noel, nasaan ka?
Namatay yung papa ko nang hindi niya ako nakikilala. Dahil sarili mo lang yung iniisip mo. I hate you!
No! <laughs> Noel! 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 Mag-usap tayo.
Ayoko.
No, Noel, talk to me. Ayoko ng tono mo na yan. Huwag mo akong pagsasalitaan ng ganyan.
Nagpaalam ako, di mo rin naman ako papayagan, di ba? Bakit? Kasi madami kang tinatago sa akin.
Nung nakiusap si Papa on his dying bed na makita ako, hindi ka pumayag.
Anak.
Tama na, Ma. Alam ko na lahat. May nakita akong huling video ni Papa. Sinabi niya sa akin lahat. Hindi ka naawa kay Papa, sana naawa ka man lang sa akin. Yun lang. Sana naawa ka man lang sa anak mo. Sana di mo man lang pinagkait na makita ko siya. Tatay ko yun eh. Buong buhay ko hinahanap ko yun, di ba?
Noel, when your father reached out to me, sinubukan ko na rin naman na, pero... But it was too late.
You know what? You're still my mother, and I'm still living under your roof. Don't worry, ayoko pa naman umalis. Not yet. Pero gusto ko silang makilala. They're the only thing that's left of my father, and I don't want you to take that away from me.
Kainis to.
Balita ko may hinampas ka raw na magnanakaw ah.
Ito naman, pinaalala pa. Nakakahiya nga eh. Hindi ko naman kasi kilala yung kapatid mo.
Half-brother. Uh, ito, binilhan kita kanina sa mall. Uh, alam ko favorite mo yan.
Kilalang kilala mo na talaga ako, no, Drake? Pero, alam mo, manilibre ka na lang. Di mo pa sinagad. Mas masarap to kung may kasamang...
Milk tea?
Nako, Drake. Mga ganyang galawan mo, alam ko may kailangan ka.
Hindi ba pwedeng naalala na kita pag dumadaan ako sa milk tea shop?
Ready, sige. Thank you.
At saka, meron kasi akong assignment sa online class eh.
Hmm?
Baka pwede mo ko tulungan?
Ugali mo talaga eh, no? Baka mo nga.
Thank you.
Kilalang kilala kita eh. Mga galawan mo eh, no?
Ang ganda niyan, ano?
Ate, ano bang gagawin mo dito? Awayin mo ba si Elvira? Ate, I'm telling you, that's not a good idea.
Joy, mukha ba akong war freak sa'yo? Kaba, kakausapin ko lang sila para alam nila kung sinong binabangga nila.
Ah, ate, antayin na lang kita dito. Medyo masakit ulo ko eh.
Okay, mabilis lang to.
Pinagsasabi nitong manyak na to. Cut the crap. It was harassment. Bastos. Akala mo siguro mapapapayag mo ko by putting me on the spot, huh?
Love, andito na po sila.
Love! What a pleasant surprise. How can I help you?
Siguro naman alam niyo na.
Jessica, pakikuha nga ng maiinom si Love. Water, juice.
No, thank you. Sandali lang to. Hindi ko gusto yung pagkikwento niyo kay Noel about Richard.
Nagtanong lang naman yung bata eh, tungkol sa tatay niya. Sabi pa nga niya, he feels so alone. Wala raw siyang kakampi.
Hindi sasabihin ni Noel yan.
Maybe hindi mo kilala yung anak mo.
The nerve of this guy.
Ayoko pa rin na kung ano-anong pinapakita ninyo at sinasabi ninyo kay Noel about Richard. You don't know the whole story.
That was just a video message from Richard to Noel.
Love, patay na ang anak ko. Sana naman di mo kami idamay sa galit mo kay Richard.
Elvira, your son is a rapist and he raped me.
That is a major accusation.
That is not an accusation, Mama. That's an insult to our family! Dahan-dahan ka sa pagsasalita mo, Love.
Shut up. Tingin niyo ba basta-basta na lang lalalim ang galit ko kay Richard?
Hindi ganun ang pagkakilala ko sa anak ko.
Hindi rin ganun ang pagkakakilala ko sa asawa ko. All our lives together, wala siyang pinakita sa akin kung hindi pagmamahal at respeto!
Well, then I guess you don't really know your husband. And you don't really know your son. It hurts, but it's the truth. At hindi lang naman basta kawawang tatay si Richard na nilayo ko sa kanyang anak niya. Okay? And the mere fact that you had met Noel is me being very, very generous. So don't abuse it.
So what do you want, love?
I want to talk about the visitation arrangements for Noel.
Well, we just want the best for him, right?
I am allowing him to come and visit you. Pero hatid sundo siya. Hindi siya pwede mag-sleep over and he has to be home by nine in the evening.
Those are your terms. Payag ba si Noel?
But he's a minor and he is my son. So pag sinabi ko sa kanyang hindi siya pwede pumunta dito, wala siyang choice kundi sumunod. And you have no choice but to wait until he is eighteen.
Fair enough.
Ma.
Anyway, this is Luis. Siya ang maghahatid sundo sa anak mo.
Oh, ako ba?
Sino pa?
Wow. Okay. Hi.
All right, I'll just give you the address. Excuse me.
Mama, baba lang ako. May nakalimutan ako dito sa baba.
That bitch! Sinisiraan pa talaga si Richard.
It's okay, Karen. Kasi pumayag na siya eh. Pumayag siya na bumisita dito si Noel. Before you know it, makukuha na natin yung loob ni Noel. Siya na mismo will go against the Aguinaldos and will go against his own mother. Hindi kaya mas masakit yun?
Love. Mukhang stress na stress ka eh. Ito, pampakalma.
Yeah, can you have the saucer, please? Thanks.
Kung kailangan mo ng kausap, andito lang ako.
Okay lang ako. Ano lang to? Business stress.
Love, kilalang kilala kita. Alam ko kung kailan kami malaking problema.
Kaya ko to, Carl.
Ayan. I love it. Thank you.
Kitty, tinawag mo na ba si Joy?
Ah, yes, madam. Ginising ko na. Pababa na rin yun.
Okay, that's good.
Ah, Noel?
Noel, hindi mo ba kami sasamahan mag-breakfast?
Hindi na po, thank you. Doon na lang po ako kakain kina Lola Elvira.
Ay, nako. Noel, ang balita ko, hindi daw masarap ang pagkain doon. Kaya kung ako sa'yo, kumain ka na dito.
Anak, may dala ka bang extra t-shirt, alcohol, may face shield ka, face mask ka?
yeah, yeah, Yeah.
Ayun na ba yung uncle mo? Ay, oh, in fairness.
Good morning po. Um, ako po si Luis.
Good morning, Luis. Kamusta ka?
Well, hello, Luis.
So, ikaw si Noel.
<laughs> Hi, Tito Luis. Let's go.
Tara.
Ah, sandali, sandali. Bakit hindi mo muna kami saluhan mag-agahan dito?
Eh, sige po, hindi ko po tatanggihan yan.
Aba!
<laughs> Pwede po ba ako maki-C R muna? Medyo naiihi po kasi ako.
Ah, yung uh, C R kasi nasa taas.
Ah, sige, Noel, saglit lang ha.
Noel, why don't you eat first? Come on.
Oh, nakita mo ba yon, baby boy? Maski yung tito mo gusto dito kumain kasi alam niya na hindi masarap ang pagkain sa kanila.
Ay, huwag ka naman ganyan, Kitty.
Well, ayoko na lang magsalita.
In fairness, masarap naman talaga yung pagkain dito.
Mm-hmm.
Marunong nga ako. Minsan lang naman to eh.
Hindi ako pwede.
Sige na!
Ba't ba ang kulit mo, ha? Hindi ka ba nakakaintindi?
I just got off on the phone with Faith.
Balita ko, tagilid na ang mga negosyo nila.
Well, sooner or later, ibigay din si Faith.
Gusto ko mawala sa kanya lahat ng minamahal niya sa buhay.
Oh, Mom, you focus on Faith. Akong bahala kay Love. Matitikman ng mag-inang Aguinaldo ang galit mo.
<laughs>